Hindi ko inakala na sa'yo ko itatama yung mali na nagawa ko nung hindi ka pa kilala.
Itagal kong hinintay ng katulad mo sina, di ko sukat akalain mapapasa akin ka. Unang sabi nila tropa Catherine Toledo, na bagay ko daw makasama.
It's another one. It's another one.
Ang awitin kong ito para lang sa isang babae, di na mawala sa isip ko at doon na siya parate. TL na ako sa'yo, ikaw na gustong gusto ko. Catherine Toledo, ikaw na ang mamahalin ko. Kasi wala na akong ibang hiling kundi makasama ka. Ang pag-ibig kong ito ngayon ko na padadama. At gagawin ko lahat ito, hindi lang puro salita. Kahit nasa dibdib ko ay may nakatirang daga. Babaliwalain ko to kasi may para lang sa'yo. Kahit gaano kahirap pagsubok ay tatahakin ko. Basta may makamit ko lang ang oo mong salita, lahat ng pagod at hirap ito'y mababalewala. Dahil yun ang pangarap ko, ang mahalin mo rin ako. Ang saya-saya ko siguro't natupad pangarap ko. Catherine, este mine ko nga pala kung tawagin, minamahal kita, ikaw lang ang aking hiling.
Ikaw ang tangi kong iniibig, ikaw ang aking mahal, magpakailanman dito sa aking puso. Wala nang papalit sa isang katulad mo kahit na magpakailan pa man, ikaw ang iibig.
Catherine, I do my best para makamit kita. Kahit maging hard to get, okay lang mine, mahal kita. At di ako basta susuko sa mga pagsubok mo, lahat yun ay tatahakin mine para lamang sa'yo. At maraming salamat din sa mga kaklase mo na tumulong sa bawat panliligaw ko mine sa'yo. Hayaan nyo mga friends, makakabawi ako sa mga tumulong para mapalapit ako sa'yo. Mine ko, Catherine, ikaw lang aking mahal. Ang pag-ibig kong ito habang buhay magtatagal. At di kita pababayaan, ikaw ay mamahalin. At kahit anong mangyari sa puso ko, si mine pa rin. Hindi ko napapalitan babae kong minamahal, Catherine Toledo na habang buhay kong liligawan. Siyempre bago magtapos may sasabihin pa ako, minamahal, minamahal, minamahal kang totoo.
Ikaw ang tangi kong iniibig, ikaw ang aking mahal, magpakailanman dito sa aking puso.
Wala nang papalit sa isang katulad mo, kahit na magpakailan pa man, ikaw ang iibigin ko.